Magandang araw po sa ating lahat. Our video for today ay patungkol po sa sahig or ginagawang sapin para sa mga service, lalong-lalo na sa mga kolong-kolong na katulad nito, no? Etong mga kolong-kolong ay maraming mga kinakarga dito, lalo na yung mga mababigat, no? Mga yelo, tubig, isda, baboy, marami pang iba, no? So minsan yung bakal nila kinakalawang or lagi nagagasgasan, kaya nakaisip po tayo ng matibay at saka the best na pansapin na gawa mula sa mga lumang gulong, no? Hindi lamang sa mga kolong-kolong, pwede po rin dito sa mga four wheels na service or mga forward truck, no? Katulad na lamang po ng aking owner, no? So bali ito pong owner ko, abangan nyo po sa susunod natin upload video para makita nyo kung paano ko siya gagawin din na lalatagan ng sapin mula sa mga lumang gulong, kasi matagal na sa akin to, tatlong beses na ako nagpalit-palit ng sapin kasi mabibigat mga kinakarga ko rito, so lagi napupunit, kaya naisip natin yung mga lumang gulong, no, para hindi na siya talaga mapapalitan. So para maging updated pa po kayo sa mga susunod na aking mga upload video, please subscribe my Boss Bert Creative Channel. Thank you. At ganoon na rin po, nagpapasalamat na rin po.
Pandemya talaga eh. Yung time na yun eh, kahit sino negosyante na ano eh.
So ito po yung bago nating project, no. Bali itong kulong-kulong, no. Kung mapapansin nyo, so sobrang tagal niya, kinalawang na yung flooring niya, no. Ayan. Wala na talaga, no. Kinain na ng kalawang, putol na. Dati kasi ang nakasapin dito, plywood or kahoy, kaya <clears throat> pag nababasa, nakababad lagi sa basa din yung ilalim, pati yung bakal, babad sa basa, kaya kinalawang, no. So ito po dati ang aking kinontent, no, yung tungkol sa tapalodo. Kung babalikan natin yung mga dating upload ko, ayan, tungkol sa tapalodo na yan. Ngayon naman, yung flooring niya, no. Aayusin ko, then papatibayin para tumagal pa. Meron tayong ilalagay na magandang sapin para dyan, mula sa mga lumang gulong, no. Kaya yun ang pinaka the best na sapin dyan para kahit na mga bakal ang ilagay mo dyan o kung anong mga bagay na mabibigat, hindi siya kakalampag.
So dito, maghahalongkat tayo ng material na gagamitin natin doon, no, yung mga putol-putol na bakal. So ito, pwede na siguro to, no?
Umpisa na natin yung project natin na sapin sa flooring ng kolong-kolong, no? So, kailangan natin muna ay safety first. Tanggalin natin yung CDI. CDI niya. Then, spark plug. Sabay yung tangke, may gasolina yan. Kailangan secure natin. Baka matalsikan ng spark ng welding. Kaya dapat talaga takpan yan. So, ayan, safety na siya, no? Bali, ang unang gagawin natin, ito, ikakabit muna natin tong <clears throat> tatlong brace na to para tumibay. Ito. Napansin nyo, sira na rito. So, yan ang lalagay natin pag ganyan. At the same time, dito na rin natin i-bolt yung gulong. Then, ito, sira din. Yan. Tapos dito, ang sira, ito. So, kaya isa rin dyan. Sa ilalim natin ilalagay yan, no?
Natin, no? Lalatagan na lang ng sapin na tinabas mula sa mga lumang gulong ng jeep. Pag natuyo ng husto, saka natin lalatag din, ibobolt natin yung kabilang dulo dito. Ito, nakabalagbag na to. Diyan natin ibobolt, tapos doon sa kabilang dulo niyan. Bali, ito po no, yung mga lumang gulong ng jeep, no? Ito, bali, kukunin lang natin tong area na to. Ito, yan. Siguro mga 3 pirasong gulong ng jeep, no? At tabasin lang natin.
So, ayan po, no. Testingin natin kung tuyo na. Ibig sabihin tuyo na, no? Pwede na natin itong ilatag itong mga sapin niya, no? Ito yung mga goma.
Ayan po, no? Bali tapos na, no? Ayan. Hindi naman nakakasabit tong mga screw niya kasi nakabaon sa goma. Ayan. Hindi siya makakaabala. Ayan. Nakabaon siya sa goma eh. Ayan. So, ayan. Walang kakalampak-kalampag dito. Okay.